Ya, baya.
Uy, pre, may namamalimos, oy.
Ya. Ten baya.
Ha?
Bigyan mo.
Baya.
Bigyan mo.
Papito.
Meron ka sa ano, cellphone, bibikas ko na lang.
Wala, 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 telepon.
Gigas daw, bo.
Wala ka cellphone.
Pito lang, pito, pito.
Piso.
Ha?
Pito, pito.
Piso daw.
Piso?
Oh.
Pito.
Pito?
Balya.
Balya?
Balya daw. Bigyan mo.
Alam mo.
Pito lang, pito.
May pangkain ka tapos wala kang pambigay sa kanya, oh.
Wala ko pera eh. Eh, eh, ano ko to, GCash ko?
Kuya Bonita?
Ha?
Buni?
Hmm.
Buti ka?
Bonita?
Ano?
Bungi?
Bigyan mo.
Bungi?
Ah.
Oo.
Bungi ka daw.
Kaya pito lang, pito lang.
Alam mo pera.
Kumakain ka tapos wala kang pera.
O, Malo, bigay mo na doon.
Oo.
Kaya pito lang.
Ayun. Ang bait naman.
Ayoko yan, pito lang.
Isa lang daw.
Papel yan, papel.
Ayaw mo ito.
Ayaw.
Hindi, pera to, boss, pera.
Peke yan, peke.
Hindi, hindi peke to. Tunay to, tunay.
Eh, eh, piso lang, pito.
Bigay ko yan, bigay ko yan.
Ah, piso lang daw. Mado.
Ano, wala tayong piso na eh.
Alam ko piso.
Peke yan, peke.
Ayaw niyang tanggapin.
Ito, pwede na, pwede na to. Ayaw mo na to.
Baka akala niya, ano, peke lang.
Di pela yan, di pela.
Baka akala niya, papel lang.
Peke yan. Pito lang, pito.
Dito.
Lima, lima.
Galing ka ng bangko yan.
Bigyan mo.
Galing pa tong bangko.
Bigyan mo na.
Lima, lima.
Ha?
Pito lang, pito, lima.
Piso lang daw.
Piso.
Barya.
Wala akong piso.
Baka may barya kayo dyan.
Wala, wala akong barya.
Wala eh, wala kang barya.
Budi-budi mo naman, damot-damot mo.
Walang barya, boss eh. Ito na, bigyan, eh, bigyan, bigyan mo na.
Barya.
Oo, bigay mo na yan.
Sali, ah, isa libo.
Pela ba to, pela?
Pera, huwag mo, huwag mo pupunitin yan, ha. Pera yan.
Peke to, peke.
Hindi.
Dito, peke.
Hindi. Pagka gusto mo kumain, order ka, ayun. ah.
Hindi, pang yo yosi.
Pakainin mo. Yo.
Yosi.
Hindi, bawal, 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 Yosi.
Hindi, bili ako yosi. Bibili ako yosi.
Pangkain yan, pangkain. Hindi ba bawal mag, ano, Yosi.
Hindi man, hindi naman to pakain eh. Papel to, papel.
Pangkain yan. Hindi, hindi papel yan po.
Pena lang lima, bibili ako yosi.
Kain ka na lang kain dito. Pasok.
Kain.
Pasok ko kain. So, kain ka dito. Ta.
Busog, busog pa ako eh.
Hindi, kain ka.
Busog pa, busog.
Ta. Kain ka dito. Huwag mo, huwag mo pupunitin yan.
Ayoko, lima lang, pangyote lang, pangyote. Hmm.
Bawal, bawal manigarilyo. Bawal yun. Bawal, bawal.
Yote lang, yote.
Kunin mo na lang kaya.
Papel to, pe, di, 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 dito, pe, dito, peke.
Ayaw, ayaw. Hindi, hindi peke, ayaw.
Ayaw, ayaw ko.
May baryata ako dito. Gusto niya barya eh.
Dito lang ang lima. Payote lang, payote.
Ito. Ito.
Yun. Yun, thank you. Apat ko ay tumapit. Tayo ay aawit na maganda imig.
Ang saya niya barya.
Thank you, thank you. Thank you very much, thank you.
Ang saya niya, ang saya niya. Balik mo na. Madam! Ayaw niyang, ay, ayaw niyang kunin, bigyan niya. Ayaw!
Ayaw!
Ah.
Alam, alam barya eh.
Ala. Ayan, binigyan ko na lang.
Ayun, sige.
Ah.
Salamat.
Ah.